Hello mga ka-FB! Ano ito? Ito ay isang meryenda. At ito ay parang kurang nakikita nyo parang kulay yellow. Yan ay isang kamoteng kahoy. Nilaga, tapos inilagay sa machine. And then wala po siyang asukal. Ito po niyog na niluto sa brown sugar. At nilalagay nila sa ibabaw para matamisan itong kamoteng kahoy. Kasi ganyan siya kinakain. Nilalagay sa taas, sa ibabaw, I mean, at saka siya kakainin, ganyan. So, ganyan po siya. Tikman po natin. Halos naubos ko na nga eh, bago ko siya na-video. Nakalimutan ko po siya <laughs> i-video. Ayan po, tikman natin. Masarap po, hindi siya masyadong matamis. Kasi ayaw ko din ng masyadong matamis. Yung iba, nilalagyan pa nila ng condensed milk ito. Masarap din po paglagyan ng condensed milk itong na kamoteng kahoy na yan. Masarap. Okay, please like and follow me for more videos. Cheers!